Good morning guys, J C here of Alpha Agventure Farms. So nagpadelaos ako, nagpaligo ako nitong mga Black Australorps na in order. Four, four pullets and one rooster. And gusto kong i-share sa inyo yung isa sa mga benefits talaga ng uh, style ng pagpapaligo or pagdedelaos ni Alpha Agventure Farms. Kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa inyo dun sa mga video ko nung nakaraan, ang pagdedelaos or pagpapaligo ko dito ay hindi lang para masabing napaliguan. Hindi, ibig sabihin, hindi lang siya basta sinawsaw mo lang sa tubig na may washout shampoo for five or ten seconds and uh, yun na yun. No, higit pa doon yung purpose kung bakit nagpapaligo ng poultry si Alpha Agventure Farms. For example, ito. Lima lang in order pero bakit anim ang pinaliguan? O, tatlo yan, tatlo to. So bakit naging anim? Ito kasi na-observe ko nung pinaliguan ko, akala ko crap lang niya, crap or yung butchi. Ito. Yan, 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 yan. Itong hen na, itong pulet na to. May matigas siya dito eh. Teka, ito ba yon? Hindi yata. Ito, ito, ito pala. Ito pala. Hmm. Ito, mas visible. Ayan, nakita nyo? Yan, yan, yan. Hindi yan butchi. No? Nung hindi siya basa, natatakpan niya ng balahibo niya. Pag sinalat mong ganyan, akala mo, ay busog to ah, takaw na ito ah. Siguro nagutom to kaya tinodo ang pagkain. Pero nung pinapaliguan ko, kasi nga ang style ko, hindi lang ako nagsasawsaw ng manok sa timba. Sina, kinakapa ko buong katawan yan. Sinasalat ko, pinipisil yung ilong, tinitingnan ng talampakan, kung may bumblefoot, tinitingnan yung mga daliri, baka mamaya lilima na pala, yan, hindi lang tiga-apat. Ano, or putol na pala yung isa. So napansin ko dito, ba't kaya, ba't matigas to kako? Eh gawa ng na, nabasa na ng tubig ang balahibo niya, lumabas to, teka, ba't manilaw-nilaw, tsaka parang hindi pala butchi ka kung ganon, nanigas na muscle. So hindi ko alam ang kwento nito, bakit tumigas ito. So if I will speculate based sa mga naoobserbahan ko dito uh, for, for more than half a decade already sa chicken farming, maaaring ito ay nakipag-away, no? Nakipag-away at uh, tumigas itong tinamaan siya dito siguro no, nagkaroon ng sugat pero hindi nahalata dahil sa balahibo niya at tumigas yung muscle. So ngayon, kung ako ay isang malokong backyard farmer, ay ilulusot ko yan, lalo kung pakiramdam ko yung buyer ay wala namang kamuwang-muwang sa mga ganyang bagay-bagay, no? Lalo pat uh, eh, eh, ako nga na mag mag-iisang dekada ng karanasan dito sa Alpha Agventure Farms ay na, uh, nahalata ko lang, nakumpirma ko lang na hindi ito crap nung Chinek ko na ng maigi, ano, nung basang-basa na talaga siya, nung nakapa ko na, na lumitaw na ito, doon ko lang napansin. Eh, what more kung yung beginner pa. So kung, yun nga, kung maloko ako, may ilulusot to. Eh, hindi naman ako maloko. <laughs> Kaya naging anim yan. So ito ngayon, ang mangyayari dito, uh, bahala na yung kasambahay namin kung papaya ba yan, <laughs> ano magiging sahog nito mamaya, ano. Uh, hindi na rin ito pakakainin or ilala, ibabalik sa kulungan, hindi na. No? Kakainin na to. So sayang lang yung ano, sa yung feeds kapag may ganyang undesirable uh, physical trait or genotypes yung poultry. No? So hindi ito may papasama sa ikakahon uh, bukas. So ito lang na dalawa, tsaka itong tatlong ito, lima. Ayun, binahagi ko lang sa inyo dahil ang estilo ko nga ng pagpapaligo ay hindi lang basta napaliguan ang manok. Kakapain yan. No, ulitin ko, kinakapa ng maigi yan. Mahigit sixty seconds nakababad yan. Uh, yun din ang opportunity ko para masalat ko talaga yung manok kung uh, kahit walang timbangan. Sa tagal ko na sa pagmamanok, eh, bawat breed alam ko kung underweight or overweight ang manok. Uh, kapag ka underweight, tapos lang ang pagpapaligo and then uh, obserbahan kung sa tingin ko ay makukuha pa doon sa intervention sa, sa feeds, no? Ya ad libitum, always available. Eh, bibigyan siya ng two weeks and then titimbangin on a weekly basis kung ilang gramo ang kanyang ang nadadagdag sa kanya linggo-linggo for the next two weeks. Kung nakaka-catch up siya, so bibigyan siya ng chance na humabol. Pero kung negligible or halos hindi gumagalaw yung kanyang uh, uh, timbang after seven to fourteen days, uh, cull na rin yun. And then tinitingnan yung kanyang uh, bilang ng toenails, kailangan apat yan, no? Hindi naman yan Chinese silky, nalilima ang toenails kada paa. And then yung kanilang talampakan, tinitingnan kung may sugat or bumblefoot. And of equal importance, pinipisil ko yung nostrils nila kung may liquid. No, kahit pa gaano ka minor yan, no? Kahit pa sabihin na gapatak lang ang lumabas na liquid nung pinisil ang, ang ilong, may sipon yan. Hindi yan pwedeng isama sa mga ikakahon or ipapapick up o i-deliver. Gagamutin yon, no? So ano pa? At uh, yun, chinecheck yung ilalim ng kanyang uh, pakpak, tiniti- kinakapa talaga yan kung may sugat, ano? Kagaya niyan. Ito, hindi naman kailangan kapain mo ng to the max yan, no? Uh, masyado nang malaki yung bukol niya kaya halatado na yan. So di na gaano matakaw sa effort yung uh, yung kung paano na na-discover yun. Okay, yun lang. Tapos itong rooster na to, tinitingnan din yan yung, yung tips ng kanyang uh, palong. Para sa akin kasi mga five to seven tips lang yung maganda, no? Hindi bababa sa lima, hindi sosobra sa pito.
So ayan, no? At yung behavior naman nila, kailangan kasi pag binababad mo sa tubig yan, hindi siya parang yung parang mamamatay na, na hindi kumikibo, no? Kailangan medyo may uh, pag binabad mo kasi yan, syempre ano yan, mababasa, hindi natural sa kanya nakababad. Medyo ipapagpag niya yung katawan niya, or what do you call on that, yung magpupumiglas, no? Mas maganda kasi sa manok yung ganoon, ibig sabihin ay talagang active siya at wala siyang ini iniindang sakit sa sa kanyang katawan. And then ino-observe ko sa kaso ng mga Black Australorps, kailangan yung mata niya hindi siya red-orange na red-orange yung paligid ng pupil, yung black. Hindi po pwedeng purong red-orange yan, kagaya sa Rhode Island Red, no? Kailangan medyo mas llamado yung pagka-black niya, kung hindi man uh, matte black yung mata talaga niya, ano? So minsan may makikita kang slight na red-orange pero hindi siya dapat kasing red-orange ng sa Rhode Island Red. Ano pa? Sa kaso ng Black Australorp na to, yung tuka nila kailangan blackish and then pumuputi lang yan sa bandang dulo, kagaya ng rooster na to, sa bandang dulo pumuputi, ano? Pero hindi kagaya ng sa Rhode Island Red, no, na na uh, halos brownish or red orange yung yung kanyang tuka, na hindi kagaya dito sa Black Australorp na black talaga. Ayan. So ibibilad sila sa araw for thirty minutes lang, ano? Eh, sobrang init na ng panahon kasi hindi po pwedeng uh, limang oras lang nakabilad. Eh, baka mamaya hindi sa kahon ilalagay yan, sa refrigerator na ilalagay. <laughs> Pag tumagal sa mainit yan. So papatuyuin lang ng bahagya yan and then ibabalik dun sa shaded nilang kulungan. Dun sila uh, ipupurga at ibabacterial flushing. So yan lahat yung mga seremonyas na ginagawa dito sa Alpha Agventure Farms. Whether Peking duck, pabo, bengala, manok, or maging kambing, or tupa. Yung naririnig yung menang mesa background ko, tupa yun. Uh, hindi po pwede dito yung uh, bayaran nyo ngayon and then daanan nyo and then tapos na, kaliwaan lang tayo. Hindi, may, may seremonyas pa na ano. Kagaya nito, fourteen days yan. Pagkabayad, fourteen days maghihintay ang kliyente bago niya ma-pick up or may pa-deliver to. Kasi yung pagpupurga ko hindi lang minsanan, no? Dalawang beses. Pagpapaligo, matatapos sa isang araw. Ang bacterial flushing ko dito, isang linggo. O, tapos yung deworming, two weeks yon. Kasi yung unang pagpupurga, magpapalipas ka pa ng fourteen days. Hihintayin ko munang mapisa yung mga itlog ng bulate bago ko sila purgahin ulit, no? Para pagbigay ko sa kliyente, eh, yung mga dating itlog eh, nagpisaan na at namatay na yung mga bulate. O, kahit sabihin pa ninyo doblehin nyo bayad, basta kaliwaan tayo same day, hindi po pwede, no? Kung nagmamadali talaga kayo, hindi po pwede yung fourteen day na minimum grace period kay Alpha Agventure Farms, eh, sa iba na lang kayo bumili.
Hindi ko pwedeng uh, i-bend yung aking standard. Uh, kasi doon na, doon na, yun ang dahilan bakit uh, sa akin bumibili kahit na pagkamahal-mahal ng presyo ko. Tapos i-bend ko ba yon? Yung pinakadahilan kung bakit ako pinipili despite the relatively higher price compared to others. Ayan. Oh. Comment nyo, anong maganda bang dito? Papaya ba? <laughs> Tanglad? Ano bang luto dito? Toyo? Ah, comment nyo. Iluluto na yan. Okay? So, yun lang. Uh, I hope may natutunan kayo, kayo sa video na to, especially yung mga baguhan sa channel ni Alpha Agventure Farms. Na na-discuss ko na to before sa mga years old, months old kong videos, pero sa mga baguhan ngayon na palang napadpad, eh, sana may napulot kayong isa o dalawang bagay as far as the standards of Alpha Agventure Farms is concerned are concerned. Okay, so this has been J C De Guzman. Thank you.